Isda, talaga mo isda.
Ah!
Isda, Mik!
Isda daw po, isda. Bili kayo isda.
Ay, isda. Ano isda yan, te?
Buraw.
Sa Tagalog.
Lumahan.
Lumahan, tingnan ako, te. Te, tingnan mo, Mik. Kumakain ganyan, Mik.
Hindi pa nga ako niyan nakakain.
Bili.
Oh, hindi ka pa nakakain yan?
Lumahan.
Tikman mo, masarap yan. Ito, pang-ihaw yung malalaki.
Saan malaki?
Yan, kan sa ilalim, mayroon pa din matataas.
Plastic, plastic, ah. Magkano ito, te?
singkwenta lamang.
Mahal naman magtinda ni ate. Huwag na. Huwag magtinda. Walang tawad dyan. Grabe ka naman magtinda.
Ala!
singkwenta. Lapit-lapit lang ng dagat.
<laughs>
Grabe ka naman ito. thirty-five.
Ora kay Mary.
Ha?
five hundred na pabarihan day.
Ano?
singkwenta na lae?
thirty-five nga binibili ko. Ayaw mo kung ayaw mo, huwag na.
<laughs>
Hindi, hindi ako nagbibiro. Kung ayaw mo thirty-five, payag ka. Ha?
Aywan sa'yo. <laughs>
Hindi, tatawad lang ako. Tatawad na lang ako. forty.
O, sige, forty. thirty-five, hindi.
Puta, bigay ng tawad ah. Dahil may tawad dito. Magkano to? Ano? forty. Uling tawad, thirty-five te. Sige, anong ta? thirty-five. Yan, bibili ako.
thirty-five, thirty-five. Wag na pa, tawad mo yan, Ding.
Bibili ako. Oh, pag, pag na, ako na, di ba may ulam na tayo. thirty-five, ano?
<laughs> Wag!
Isa lang naman bibili ko.
Mura lang man.
thirty-five na lang, bigay mo na.
Wag na, oy.
Si ate naman, para naman. Ibigay mo na thirty-five.
Mura lang man yan.
Si ate naman, para ibigay mo na thirty-five sa akin.
<laughs> Lugi ako.
Mahal ang krudo.
Ah, ibigay mo na thirty-five sa akin.
Mahal ang gasolina ko. Hindi, oy. Aw, hindi. <laughs>
Ayaw talaga magpatawad nito. O, ito, sige, isang tawad pa. Dalawa seventy. O, yan.
Ayan.
Ayan, bigay mo na tawad. Dalawa seventy.
eighty yan.
seventy nga. Ibigay mo na kasi. Ang tagal naman ito kausap. seventy. Dalawa.
Ah, aywan sa'yo.
Ha?
Kamura man yung pagbili mo. <laughs>
Ayaw, ayaw, ayaw. Ano? O, seventy-five. Ano?
eighty na lang yan, uy.
Sumamayag ka na kasi seventy-five. Magtiwala ka sa... Ano, ayaw mo?
seventy-five.
Ano?
Ayaw ko. Mura lang man yan. <laughs> Lugi kami sa gasolina.
Ayaw niyo magpatawad, paano yun?
<laughs>
Isang, isang tanong na lang, seventy-five kayo, dalawa. Ha? Payag ka na.
Oo.
Oh, <laughs> nakatulog si ate. Oo, oh, na, dalawa na to. Dahil pinatawad mo kami, bigyan ka rin namin tawad.
Oo.
<laughs> Saan yun? Oh. Keep the change.
Ah.
<laughs> Payag ka.
<laughs> Payag.
Payag ka hindi. <laughs>
Masaway ka.
Ah, masaya ka. Masaya ka, ate.
Siyempre, masaya.
<laughs> Kiss muna, ate, kiss.
Ang binigay, ilan ang binigay? Ang binigay. Ang binigay ni BOGITO, ilan yan?
Ah, magkano daw? Magkano daw binigay mo?
Ang binigay?
Magkano?
Ha?
Magkano?
Ang binigay ni BOGITO, ilan?
Iganyan mo. Magkano mo? Magkano yan?
Ano? five hundred! <laughs>
Oh, ano sabi mo kay BOGITO?
Salamat!
Wala. <laughs> Salamat. Okay. Doon, magpasalamat tayo doon, te. Salamat po.
Salamat, salamat sa inyo lahat. <laughs>
Okay. <laughs> Okay, ate. Sige, sana makarami ka.
Oh, may, may five hundred ka na ha? Sa dalawang kilo, five hundred na tanggap mo.
Oh. Oh.
Oh, sige.
<laughs>
Ops, ops, ops! Teka, teka, teka. Tuturuan kita kung paano pumaldo dito sa Apaldo eight eight eight. Ganito lang yan, guys. Ganito lang, ha? Ayan, syempre, ito, ito talaga ang pinakapaborito kong laro. Dito lagi ako pumapaldo. Super Ace. Ayan, tingnan mo naman, kitang-kita mo, paldong-paldo tayo, guys. Dito lang yan sa Apaldo eight eight eight. Kaya ano pang inaantay mo, mag-register ka na. Okay, syempre guys, pipindutin mo lang kagad dyan yung full screen. Pag pindot mo ng full screen, okay, pipindutin mo lang yung continue, guys. Continue. Continue, tapos play na tayo, syempre, play. Ayan, syempre, pindutin natin tong X, syempre, para makaano tayo, maka buy bonus tayo, buy bonus. Buy bonus, tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys konti, mga two hundred, three hundred, ay five hundred, five hundred, five hundred guys. Scatter ka agad guys, kitang-kita mo. Scatter, ayan na, scatter tatlo. Oh, tingnan mo naman, oh, ten spin. ten spin agad yan guys ha, ten spin. five hundred tinaya natin ha. Spin tayo. Spin tayo guys, spin tayo, spin, dalawa, pangalawa, pangatlo, isa pa. nine hundred, tumama na tayo. Ang five hundred, naging nine hundred na. one thousand three hundred na guys. one thousand three hundred na, five hundred natin. Plus six hundred, one thousand nine hundred na. one thousand nine hundred thirty-six, five thousand five hundred. Ayan guys, nine thousand one hundred, nine thousand three hundred fifty, five hundred, yeah, twenty-four thousand eight hundred fifty, thirty thousand, thirty-two thousand eight hundred fifty, plus thirty-three thousand eight hundred fifty, plus one hundred, thirty-three thousand nine hundred fifty guys. Ayan na ha, ayan na, two thousand pa, thirty-five thousand nine hundred fifty, four hundred, thirty-six thousand four hundred fifty. Tinamaan na natin guys. Ayan na, tinan mo, five hundred natin. Ang limang daang piso natin kung magkano inabot. thirty-six thousand four hundred fifty. Mag-register ka na dito sa Apaldo eight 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 guys. Tuturuan ko kayo pumaldo. Ayan o, thirty-six thousand four hundred fifty ang limandaan natin. Tingnan mo, ganyan to kabangis.